Patay nang mabangga sa puno ang isang lolong inatake ng alta presyon habang nagmamaneho ng motorsiklo. Habang isang lasing na rider naman ang kritikal ngayon matapos din madisgrasya. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Nakadapa at sugatan ang lalaking rider na ito nang abutan ng mga otoridad sa National Highway sa Barangay Mabusag Norte sa Badoc, Ilocos Norte noong bisperas ng Pasko. Katabi lang niya ang kanyang motorsiklo. Kritikal ngayon ang lagay ng 35 anyos na rider matapos bumangga sa isang van. Ayon sa mga otoridad, lasing ang lalaki habang bumibiyahe.
Bumangga actually sa isang van. Kinuha niya yung other lane. As a result, yun po yung na-bump niya and then tumalsik sa isang poste.
Sa lakas ng impact, may fracture sa kaliwang tuhod at may tama rin sa noo ang biktima. Bago ang aksidente, naabutan pa raw ng mga pulis ang biktima na nasa inuman at pinagsabihan pa siyang hinay-hinay lang. Nagkaaregluhan naman ang pamilya ng rider at ang driver na nabanggang van matapos nitong mangakong tutulong sa gastos sa ospital. Patay naman ang 60 anyos na rider na si Andres Enrique Sagoden matapos sumalpok sa puno sa Suyo, Ilocos Sur kahapon. Ayon sa mga otoridad, papunta sana sa isang kantin para magbayad ng utang. Bigla raw natumba ang rider habang nagmamaneho. Nahulog siya sa motorsiklo at nauntog sa sementong kalsada. Agad naman itinakbo sa ospital ang matanda nang mga nakakita sa kanya, pero dineklara na siyang dead on arrival. Sabi naman ng asawa ng biktima sa mga pulis, may hypertension ang matanda.
Bali, nagmi-maintenance po siya kasi may hypertension pero minsan nakakalimutan niyang mag-take ng medicine. Baka yun po yung rason, baka nahilo po.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.